Welcome back mga idol. Muling binulabog ang China may Tianjin International Airport matapos na makita mga idol ang isang uh, U F O o isang uh, civilian uh, spy drone raw ang sabi. Ayon sa Chinese government mga idol, isa raw itong uh, civilian spy drone na nangyari sa may Tianjin uh, International Airport kung saan ay twenty-four flight ang na, uh, nakansil at three thousand na mga pasahero ang naapektuhan mga idol. Padala kaagad ang Chinese uh, People Liberation Air Force ng kanilang uh, fighter jet para obserbahan ang nasabing spy drone. Sa nakalipas mga idol na na mga ilang taon ay nagkaroon din ng ganito ng mga sabing spy uh, spy drone sa nabans, sa sa bansang itong uh, China mga idol. Mga idol, sa isang uh, military base kung saan ay nagpadala kaagad ang uh, Chinese uh, People's Liberation Air Force ng kanilang fighter jet para obserbahan ang nasabing spy drone. Put mga idol, uh, bawal, bawal raw na magkaroon ng video sa facility ng uh, Air Force ng China. Ayon pa sa Chinese uh, analysis, ito raw ay uh, mga spy drone na ito ay namamasok na raw sa kanilang bansa. Tataka ko dito mga idol ay bakit itong China sa West Philippines napaka-agresibo, pero pagdating dito sa mga spy drone nabubulabog kaagad. Nako! Kaya mga idol, ito ng China mga idol na ang mga spy drone ay isang uh, delivery uh, provocation raw sa kanilang bansa. Pero mga idol, uh, pwedeng paka-click naman ng subscribe dyan at lagyan mo na rin ng notification bell. A F P uh, patuloy sa pag-recruit ng uh, reserve force. Uh, palakasin ang pursa ng bansa mga idol. Sa military natin na uh, wala pa raw two million ang ating na uh, reserve force sa bansa. Makatuwang raw sa one hundred fifty thousand na sundalo natin na active. Pero magkagira mga idol dito sa tumataas na tensyon sa West Philippine Sea mga idol. Mga idol, uh, thanks for watching.